Nauwi sa pananagang asaran ng magbayaw sa Antipolo, Rizal. Ang menor de edad na biktima nasawi dahil sa sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan.
Pasintabi po sa mga kumakain, naputulan din siya ng kamay. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Hala, puro dugo dito.
Huwag kayong magagalaw ng kahit anong bagay di,
Oo.
Kuha yan sa loob ng bahay ng isang lalaking walang habas na pinagtataga ng kanyang bayaw. Dinig sa video mga kaanak ng biktimang nasawi na tila may hinahanap.
Saan natin hahanapin dito?
Ayun.
Ang tumambad pala sa mga kaanak, ang tinagang kamay ng 17 anyos na biktima. Nangyari ang malagim na krimen sa Sitio Villa Inares sa Barangay Bagong Nayon, Antipolo City, alas 3 ng madaling araw noong linggo. Ayon sa pulisya, magkasamang umuwi ang biktima at sospek sa kanilang bahay mula sa Christmas party ng kanilang pinagtatrabahuhan.
Nagkaroon ng pagtatalo, nauwi sa hindi maganda, nataga nga nung suspect yung biktima. May tama rin na saksak.
Bukod sa kamay, ang biktima tinaga rin sa ulo, dibdib at likod. Ang ginamit na itak na recover sa likod ng bahay. Isinugod pa sa ospital ang biktima pero idiniklarang dead on arrival.
Bago tuloy yung madala sa ospital, nakausap nung nanay yung kanyang anak. Then ay narrate niya yung pangyayari na kung sinong gumawa sa kanya, kung sinong nanaga. Yung kamag-anak naman nung suspect natin ay voluntaryong isinuko yung suspect sa barangay.
Ang sospek si alias Jolan, 24 anyos. Paliwanag niya, dinepensahan lang niya ang kanyang sarili laban sa biktima na una raw sanang mananaga sa kanya.
Natutulog po kasi ako, bigla po hinampas ako ng kahoy. Tapos binantaan pa ako ng sasaksakan niya daw ako, papatayin. Eh nagulat po ako nung pagtayo niya. Kaya sinipa ako po. Hawak niya na po yung itak eh. Tapos nagdilim po yung paningin ko eh.
Pero base naman sa kwento niya sa isang kaanak ng biktima, nagsimula raw sa asaran ang pananaga. Lasing daw kasi sila at nakagamit ng droga.
Sabi nung biktima daw, pabiro, tagain kita dyan eh. Yung biktima ay nagsisilpon, nakaupo. Tapos katabi yung itak. Di nag-isip yung suspect po na baka totohanin. Kaya inunahan niya na sinipa niya yung biktima. Dinampot yung itak, saka po tinaga. Pinapalabas niya po na self-defense pero hindi po.
Hawak na ng Antipolo City Police ang suspect na maharap sa reklamong murder. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa pagputok ng Bulkang Kanlaon, namerwisyo ang abong ibinuga nito sa Bago City sa Negros Occidental. Nabalot ng abo ang mga kalsada sa lungsod at bumagsak din ito sa ilang sasakyan doon. Nakasuot naman ng face mask ang mga residente dahil sa amoy ng asupre. Patuloy naman ang pagpapalikas sa mga residente ng mga barangay na malapit sa paanan ng bulkan. Ayon sa PHIVOLCS, hindi na nasundan pa ang pagputok ng Kanlaon kahapon, pero inaasahan pa itong puputok sa mga susunod na linggo. Kaiba naman ng mga nakaraang eruption ng Bulkang Kanlaon, may kasamang magma ang ibinuga ng bulkan kahapon. Itinaas sa Alert Level 3 ang bulkan kasunod ng explosive eruption kahapon.
Hala, hala, hala!
Nagulantang ang mga nakatira sa paligid ng Bulkang Kanlaon nang bigla itong pumutok.
Oh my God. Isang putok lang, no, grabe. Nanginginig ako.
Kita rin sa video ang pagbaba ng kulot-kulot na usok sa dalisdis ng bundok. Explosive eruption ang nangyari sa Kanlaon na tumagal ng 7 minuto. Ang nilikha nitong eruption plume o dambuhalang usok nakabaluktot patungong kanluran, timog kanluran. Umabot yan sa taas na 4,000 metro mula sa bunganga ng bulkan. At natanaw mula sa bayan ng Moises Padilla, pati sa tawid dagat sa Toledo City, Cebu. Ang abong ibinuga ng bulkan bumagsak sa barangay Ilihan sa Bago City at dumampi pa sa balat ng isang netizen. Nagka-ashfall din o pag-ulan ng abo sa La Carlota City. Akala nga raw ni Nanay Jocelyn, bumuhos lang ang ulan.
Parang malakas na ulan. Akala ko nga ulan, eh, kinuha namin yung mga sampay namin. Oh, bakit hindi naman ako nabasa? Kaya pala buhangin yung pumapatak.
Ang mga nasa tabi ng kalsada, iniwan muna ang mga paninda nilang prutas at gulay at nagsipasok sa kanilang mga bahay. Sumama ang pakiramdam ng ilan.
Parang naninikip yung dibdib namin. Dami alikabok sa daan. Marami nga, asupre na nakakapit sa mga paninda.
Umakyat kami sa taas ng ano namin at saka maglagay ng mask at magkuha ng basahan na ano, na basa para ipuna sa mga lamisa.
Dahil sa ashfall, nagsagawa na ng evacuation sa ilang bahagi ng Bago City at La Castellana ayon sa Negros Occidental PDRRMO. Mapanganib sa kalusugan ng abo mula sa bulkan, kaya payo sa mga residente, gumamit ng face mask at iwasan munang lumabas ng bahay. Nakahanda na raw ang mga disaster response team, gayon din ang mga kakailanganing food at non-food items. Nag-abiso ang PHIVOLCS na iwasan ng mga eroplano ang lugar malapit sa bunganga ng bulkan. Ang pagputok ng bulkan kahalintulad daw na nangyaring eruption din ng Kanlaon nitong Hunyo. Mula Alert Level 2, itinaas na sa Alert Level 3 ang Kanlaon. Ibig sabihin, nagsisimula na ang magmatic unrest. Posible ring sumunod ang kasing lakas o mas malakas na eruption.
Posible rin magkaroon ng pyroclastic density current o PDC na ayon sa PHIVOLCS ay pinakadelikadong epekto ng eruption. Bilang pag-iingat, sabi ng PHIVOLCS, mandatory o dapat nang palikasin ang mga nakatira sa loob ng 6-kilometer radius sa paligid ng bulkan.
30 to 60 kilometers per hour po yan. No? Meron pong mga PDC na napakabilis po. Yung PDC po hindi po natin kayang takbuhan. Kaya po kailangan po talaga ay avoidance ang safety measure po natin doon.
Pinaghahanda rin ang mga residente sakaling umagos ang lahar kapag nagkaroon ng malakas na pag-ulan.
Paalala lang natin sa ating mga kababayan living around Kanlaon Volcano na they should be vigilant and they should always be prepared in case mag-escalate po yung activity, and we will raise the alert level from alert level 3 to alert level 4.
Eileen Pedreso, GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Wala pong bagyo pero lubog muli sa baha ang ilang bahagi ng Bicol Region at Quezon, gaya sa Del Gallego at Ragay sa Camarines Sur. 5 barangay ang muling na-isolate matapos lumubog sa tubig ang ilang spillway. Maging ang opisina ng Bureau of Fire Protection napasok ng baha. Ilang lugar din sa Quezon ang iniulat na binaha. Ang pag-ulan sa Camarines Sur at Quezon, epekto ng shear line o pagsasalubong ng malamig na amihan at ng mainit na easterlies o hangin galing sa Pacific Ocean. Uulanin din ng shear line ang iba pang panig ng Calabarzon, Bicol Region, Marinduque, Oriental Mindoro, Bulacan, Aurora at ang Metro Manila, ayon po sa PAGASA. Ngayong Martes, asahan ang katamtaman hanggang sa malalakas na ulan sa Aurora, Camarines Sur, Catanduanes, Albay at Sorsogon. Hanggang matitinding ulan naman ang bubuhos sa Quezon at Camarines Norte. Bukod sa shear line, nagpapaulan din sa ilang bahagi ng bansa ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ at hanging amihan. Uulanin ng halos buong bansa kasama na po ang Metro Manila sa mga susunod na oras base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide, kaya dapat maging alerto mga kapuso. Pinag-iingat din ang mga residente sa palibot ng Mount Kanlaon. Inaasahan din kasi ang tsansa ng ulan ngayon pong araw. Light to moderate rains ang mararanasan sa Negros Island.
Ilang sasakyang dumaan sa EDSA busway ang nahuli sa operasyon kaninang umaga. Sa operasyong isinagawa sa Ortigas Station, nahuli ang tatlong motorcycle taxi, dalawang private motorcycles, dalawa pang private na four-wheel vehicles at isang provincial bus. Nang tanungin, kadalasang dahilan ng mga sinitang motorista ay nagmamadali sila, ang traffic at rush hour.
Batay sa datos ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT, karaniwang mga motorcycle rider nahuhuling dumaraan sa EDSA busway. Inaasahan pa raw nilang mas dadami pa ang susubukang dumaan sa EDSA busway ngayong holiday season dahil sa tumitinding traffic sa Metro Manila.